What's up? Ah, nagkaroon ng problema mga kapaps. Internet ata. Kaya nirecommend kami sa ibang sa ibang emission, ah, emission.
Hindi ka na pipila sa mga...
Yung basta ba smoke mga kapaps dito. Tapos kukuha kami ng smoke. Magpa-emission kami sa labas. Tapos insurance. After namin kumuha ng insurance saka smoke mga paps, result. Babalik kami dito sa may ito sa may Naic uh, L T O. Ah, grabe. Medyo sinuwerte tayo ngayong umaga, no? Na may konting malas. <laughs> What's up? So yung nirecommend sa amin na smoke ah uh, test, smoke test ba yun? Emission <laughs> emission testing mga kapapski sa Tanza. Pero lilihis ako ng daan ngayon. Naghanap, maghanap ako dito sa bayan ng Naic.
What is up mga paps? So for today's video, no, andito ako sa may L T O ng uh, Naic Cavite. So six forty na umalis sa amin, kaya mahaba na yung pila. Yan. Pang number thirty-five na yung uh, bilang ko mga paps. So ito yung pila. So pangalawang lane na ako. Ah. Yung unang pila is simula doon sa E Z one fifty. Yan. E Z one fifty papunta doon sa likod. Tapos pagdating doon, so dinalawa yung pila. So pumila ulit dito sa may second lane. So yung mga tricycle, dalawang tricycle na una, tatlo na una, tapos sumunod na itong mga motor. Saka sumunod na ako, thirty-five. So mga kapatid, ang una natin gagawin dito, uh, pipila tayo doon sa payment, doon sa may window, doon sa may likuran, sa may tent. Tapos ang uh, sinabi, ang sinabi doon sa nag-announce is kailangan daw dala mo yung O R C R na Xerox. Tapos kailangan picturean mo na yung uh, temporary plate mo kung hindi ka pa naka-receive ng uh, plaka. Temporary plate pwede na natin picturean. Tapos dadalhin natin doon sa ano, sa may window, ipapakita natin na uh, yun yung M B file ng uh, motor mo. Tapos kasama yung uh, Xerox na O R C R ng uh, motor mo mga paps. Ito, picturean na natin mamaya. And then pupunta tayo doon sa window. So number thirty-five pala tayo mga kapaps ito. Number thirty-five tayo kaya medyo malayo pa. Tara, let's go. Update mo tayo mamaya. Para dito namin i-process yung, uh, yung registration. Ay ngayon, i-recommend kami sa Tanza. So ayan, nagpunta na yung mga iba namin kasabay. Ayun, mga tricycle, motor. Yan. So time check natin nasa eight A M na ng umaga. Hmm. October twenty-seven ba ngayon? twenty-seven, oh. Grabe. Pupunta kami ngayon ng Tanza. Di ko alam saan sa Tanza, kaya magtanong-tanong na lang ako mga paps kung saan yung may uh, smoke test saka insurance. So sama, magkasama na naman yung insurance saka smoke test. Kaya tara, pupunta tayo doon.
I think meron dito sa bayan.
Uh, magtanong-tanong tayo kasi hindi naman pwede wala dito eh. Layo kasi sa Tanza mga kapapski. So ngayon medyo paspas tayo dahil alas otso na ng umaga para pagbalik natin mamaya, mauna tayo sa pila, no? Para bago magtanghali matapos tayo. Yan, papalapit na ako ng uh, bayan ng Tans, uh, Naic. Sana makahanap tayo dito ng uh, emission testing. So doon sa may ano daw, malapit sa B D O. Bahala na. Tara mga kapapski, update ko kayo kung mayroon nang ako mahanap. May mahanap na tayo. Car wash, ah, akala ko ano, car wash yun.
So mga kapapski, may nahanap na ako emission testing uh, dito sa may Naic. Uh, ito, authorized siya ng ano, L T O mga kapapski ah. So bago dumating ng Maragondon, kung nakikita nyo ito, yan dito, pwede dito magpa-emission testing. Yan. So anong nangyayari sa akin mga kapapski, bakit hindi ako may, ma, ano, ma-issue ng emission testing? So dahil one year pa lang daw at walang plaka, yun ang pagkasabi sa akin. So ang babayaran ko ng insurance. So bumili ako ng insurance sa kanila, nasa seven hundred plus, seven fifty. Tapos actually six hundred plus lang yun. Tapos nag-additional lang ako kasi um, sabi na additional na lang daw yung pagkasabi. So mamaya titingnan natin. Tapos pag nakuha ko yun, pag nakuha ko na yung uh, insurance, proceed na ako doon sa L T O ng Naic. So pwede na daw ako dumirect doon para makuha ko yung registration o yung uh, O R, diba? So good news yun mga kapapski, no? At least uh, nasa seven hundred plus lang yung gagastusin natin. Hindi na natin kailangan magpa-emission testing. Yun, andun sinulat na yung ano, uh, binigay yung O R C R ko para maisulat na doon sa insurance. Kaya ano pa hinihintay nyo mga kapapski, punta na kayo dito. Oh. Dahil nagkaroon ng error yung emission testing doon sa pinaka-L T O ng uh, Naic mga kapaps. So nagkalat-kalat kami, yung iba papuntang Tanza, ako naman dito. Siyempre alam ko to ditong lugar na to eh. Dito lang sa bayan ng Naic, papuntang Maragon. Exit na ng Maragondon to ah. Ah, Naic pala. Maragondon na yung next dyan. So welcome Maragondon dyan sa unahan mga kapaps.
So sa good news mga kapapski, bakit hindi na ako in-emission test yung motor ko? Hindi ko masyadong magets yung sinabi nung uh, nagbigay sa akin ng insurance kasi ang sabi, nakalagay kasi doon sa may plate number na pala yung C R ko. Hindi ko napansin. <laughs> M B five lang yung ginagamit ko pa, nung napagawa ko ng temporary plate. So may plate number na pala ako doon, two five six. Ang sabi niya, alright, so andito ako ngayon sa stadium, Naic. Ang uh, sabi niya, sa next year, June daw ako magparehistro. Pangalawang rehistro. So, basta di ko masyado maintindihan. <laughs> Nick Banayo, Kapitan. Ayan, iboto natin. Nick Banayo, Kapitan. Sa mga nakakilala dyan. S K Chairman. Hawak na si S K Chairman Baimer. Baimer Caldairi. Ayan, S K Chairman po. Anong barangay ba to sila? Timalan. Di ko alam kung anong barangay to. Timalan ba or ito. Kakampi ng barangay. Eh, taga kakampi. <laughs> Hindi, joke lang. Anong barangay to sila? Di ko ano kung anong barangay. Basta sa mga nakakilala doon, no, pakiboto na lang. Sa mga gusto lang naman. So ayan, papunta na ako ng uh, L T O mismo ng Naic mga kapapski. Dala ko na yung uh, insurance. Sabi hindi, hindi ko na daw ka, kailangan magpa uh, emission test kasi nga bago yung motor. Ganun ba yun? <laughs> Bago yung motor. <laughs> Grabe, hindi naman siguro dahil uh, nakalagay daw doon sa ano ko, sa O R C R, uh, October. October daw, September ko naman to kinuha. So October dapat ako magparehistro. So ngayon, October na nga ngayon. Pero di, di ko maintindihan talaga. <laughs> Gulong-gulo ako dun. Pero ayan yun na, yun ang advice eh. So nagbayad ako ng six, di seven hundred. seven hundred seventy-five, di ko alam, seven hundred plus. Tapos ngayon, kulang-kulang uh, humigit kumulang, <laughs> di joke lang. Kulang-kulang two hundred na babayaran ko ngayon dito sa L T O. Ang hina ng busina ko. So papalitan ko to yung busina mamaya, bibili, ah, hindi. Sa sahod na. Wala na tayong pambili ng uh, busina. Busina saka mini, mini driving light. So yun lang mga kapapski, malapit na ako sa L T O. Sana matapos ako bago magtanghalian. Right? So andito na ako sa L T O ng Naic mga kapaps. Akit na tayo. Dito pala sa L T O mga kapapski, meron tayong toll gate. <laughs> sampung piso. Yan, toll gate. Yan o, sampu-sampu.
Saan po natin?
Magpaano lang, uh, restro.
Nakapagpa-emission na?
Okay na.
O sampu na po sir.
Saan, saan magparking? Mamaya na ba bayad ngayon?
Ngayon na po sir, sampu na po.
Ah, sige. Baba muna ako.
Tayo po boss.
Sampung piso. Yan, sampung piso ang bayad.
O sampu na po ang parking. Bali mo tayo na sir.
Okay, sige, bayad tayo. Walang problema yan. Pwede dyan, boss. Ah, doon na lang para di mainit. Kasi lalagnatin yung motor ko kung mainit. <laughs> Ah, shout out sa'yo, shout out. <laughs> Ah, thank you. Ah, ayan, nagbayad tayo.
Sir,
Sampung piso. And then,
Sir, saan po ba pipila dito yung ano, yung makakuha ng Kompleto na po ba sa requirement, sir? Papasal po yan sa loob po. Sa loob talaga.
Dito na lang tayo. Mas ano, hindi mainit. Alright. Di ba ang ganda ng pwesto natin? Pagkatapos pupunta tayo doon sa loob, papasa natin yung insurance saka yung O R C R. Alright.
What's up? Uh, pinasa ko na yung O R C R mga papski. Tapos yung sinulat ng uh, taga doon sa emission testing. Tapos maghintay na lang ako dito sa window nine. Alright, para sa payment. Let's go. What's up? Uh, okay na, nakuha ko na mga paps. Wala pa akong two minutes. Nakuha ko na, yan. So ito yung O R. Tapos, uh, actually next year pa ng June ako mag uh, parehistro kasi two five six. So six pa yung uh, pinaka uh, valid, valid ng ano ko or yung baga registration yung nakalagay sa plaka sa mga tao. So ayan, nakuha ko na. So let's go. Okay na. Mag
So what's up? Uh, nakuha ko na yung uh, O R. Alright. So ayan mga kapaps, ang bilis lang. Nung uh, pumunta ako dyan kanina sa may likod ng L T O, sa may smoke testing dyan, sa may emission. Um, umabot kami ng seven, eight, eight o'clock mga kapaps. So nag-declare sila na sira daw yung emission testing nila. Kaya sabi nila, pumunta kayo ng Tanza para uh, doon kayo magpa-restro, uh, magpa-emission. So ginawa ko mga kapaps, pumunta ako ng doon sa may bayan ng Naic, doon sa may dulo, yung exit na ng Naic papunta ng uh, Maragondon. So ang sinabi sa akin, hindi ko na kailangan ng emission testing, kumbaga insurance na lang. So binili ko ng insurance mga kapaps, binili ko siya ng uh, nasa seven hundred plus. And then after nila magawa doon sa insurance, pumunta na ako dito, bumalik ako dito sa may Naic, ito L T O mga kapaps. And then wala pang two minutes na ibigay na sa akin yung O R. So ito yung pinaka O R niya mga kapaps. So extended siya ng hanggang uh, next year June, kasi may plaka na pala ako. D, alright, uh, ano yan, uh, hindi ko na sabihin, basta six yung dulo. So June, next year ng June, magparehistro ulit ako para sa pinaka-final na rehistro na ng motor. Alright, so okay na, uh, pwede na tayo mag-vlog kahit saang lugar. Pupunta na tayo ng mga Batangas, Laguna, Manila, anywhere mga kapapski. Kaya ano pa hinihintay nyo? Uh, kung gusto nyo magparehistro na mas mabilis talaga yung process dito sa L T O ng Naic Cavite. Kahit hindi ka taga rito, ah, pwede kayo magpa magparehistro dito. Kahit hindi ka taga rito, taga Manila ka, taga Pasay, taga Makati, pwede ka magparehistro dito as long as na mayroong dito ka na magpaano, magpa-smoke test. Ngayon lang kasi nasira yung smoke, uh, ano nila eh, yung uh, emission testing. So kung mayroon ka nang dala ng ano is uh, insurance, smoke test, punta ka na dito. Pwede ka na, ipasa mo dyan sa loob, napakabilis ng process. Wala, pagbigay ko doon ng papel doon sa O R C R ko, so wala pang two minutes, tinawag na yung pangalan ko doon sa window nine. So yun, nandito na, hawak ko na. Kaya let's go. Uh, shout out sa mga nanonood dyan ha.